Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, update naman tayo kay Rhiena. Naku, masaya tayong lahat guys. Na sa wakas, nakita na nila in person si Rhiena sa mga sponsor. Makita natin guys, tingnan mo. Ang saya sa mga sponsor guys. Ayan, masaya na rin tayong nakita natin nga nga ang nag-support ni Rhiena noon hanggang ngayon, ngayon pa talaga nila nakita si Rhiena. Tingnan mo guys. So, wala yan sila dyan sa bahay ni Rhiena guys. Andun sila sa isang hotel. Doon sila nag, nagmi-meet sa kanyang sponsor. Ayan guys, tingnan mo ang guys. Makita natin guys nga talagang love na love si Rhiena sa kanyang mga sponsor. Ayan, nag-iyakan pa sila guys nga nakita nila si Rhiena. Niyakap, hinalikan. Ayan guys, so hinaplos-haplos niya guys ang buhok ni Rhiena. Parang anak nila guys nga matagal na nilang hindi nakita. Tingnan mo guys, pati tayo nga makakita nga nag-support din kay Rhiena. Masaya na rin tayo na ganyan na ang buhay ni Rhiena. Love na love. Kitang-kita natin, feel na feel natin ang pagmamahal nila guys kay Rhiena. Oo. Diba guys? Ang ganda. Naku, nakaka-touch guys. Tingnan mo guys, ito po, panoorin gamot.
Mo, yung take mo ang gamot mo. Ayan.
Marami pang bibili ni ano.
Mm-mm.
Ganyan sila, ka-concern ni Rhiena lahat guys. Grabe. Nakaka-touch naman yan guys. Ay, di ba guys? Tingnan mo yan. Oh. Kita naman natin, Rhiena very happy. Happy talaga si Rhiena guys. Happy happy si Rhiena.
It's hard for me to say the things I wanna say sometimes. There's no one here but you and me in that broken old street light. Lock the doors, we'll leave the world outside. All I've got to give to you are these five words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe.
Salamat, very, ay, very good talaga. Ako ang P A niya. Andito ko ngayon, ako ang P A ni Rhiena.
Thank you for loving me.
Walang makagalaw sa kanya. Si Perlas Vlog ang P A ni Rhiena.
Thank you for loving me.
Ayan. Be, mag ako ka sa, tingin ka dito, tingnan mo yung mga, ayan, nandito.
I never knew I
O, di ba guys? Ang saya! Ang saya! Sana all nakita na nila si Rhiena nagdayakap. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory!
had a dream until that dream was you. When I look